Anak, patingin nga ng drawing mo. Anak, ikaw rin ba nag-drawing nito?
Si Tito Wilfred po.
Ano? Di ba sinabi ko sa'yo huwag ka makikipagkita sa kanya?
Na hindi po.
Ayan naman eh. Hindi nakikinig sa akin eh. Hindi ko alam kung bakit hindi mo ako pinapakinggan. Ako ang nainay mo, ako ang kasama mo, ako dapat yung kakampi mo.
Bakit po ba kayo galit kay Tito Wilfred? Happy po ako kapag kasama siya. Ayaw niyo po ba akong maging happy?
Nabigla lang ako. Lia! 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 Magpapaliwanag si Nainay!
Manang Pilar?
Sir Wilfred, ano pong ginagawa niyo rito?
Manang, sabihin niyo nga po sa akin ang totoo. Nung umalis po si Lorena noon, buntis na po siya, di ba?
Ho? Eh...
Manang, sagutin niyo lang po yung tanong ko. Buntis na po siya, di ba? Di ba, Manang?
Wala ho ako alam!
Lia! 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 Lia!
Manang, halata naman nagsisinungaling kayo eh. Sabihin niyo sa akin ang totoo.
Sir, wala po talaga ako alam.
Manang, sino ang ama ng pinagbubuntis ni Lorena noon?
Siguro po mas makakabuti kayo na lang ni Lorena mag-usap.
Manang, parang awa niyo na. Nakikiusap po ako sa inyo. Sino ang ama ni Lia? Alam niyo po kung gaano kasabik sa ama ang bata. Isipin niyo po ang kabutihan niya.
Lola, pwede mo po bang tulungan si Nainay sa paghanap kay tatay? Sige na po. Please na.
Nang tulungan niyo akong tulungan si Lia.